Mga kasewer, ang ituturo ko ngayon sa inyo ay kung paano mag one sixteen sa piping. Yay!
Nice.
Ito po kung paano. Ito po. Tinanggal ko yung isang karayom. Ito po, tinanggal ko yung isang karayom. Isang karayom lang dito na natira sa kabila. Ayun o. Yan mga kasewer. Yan. Tapos lalagyan natin ng guide. Dapat mga one sixteen lang. Mga one sixteen lang yung ano niya. Ang agwat. Tapos ilalak natin mga, ilalagyan natin tornilyo dito mga kasewer para hindi gumalaw. Kita natin mga kasewer. Yan mga kasewer. Tignan mo. Mas mga kasewer, mas madali mag one sixteen sa sa ano sa piping mga kasewer. Medyo malaki mga kasewer. Medyo malaki-laki ng konti. Liit-litan natin. Talagang one sixteen.
Ang kinagandahan lang sa ano, mga kasower, mas madali sa piping yung one sixteen.
Nice.
Wow! <laughs> Yan mga kasower, oh. Tingnan mo. Yan po. Yan mga kasower. Mas madali mag one sixteen sa ito mga kasower, oh. Bilog na bilog mga kasower. Ang ganda. Yan, oh. Hmm. Oh. Ito mga kasower, oh. Siya lang. Hindi kasi puro one sixteen lang sa amin eh. Yan mga kasower, oh. Oh. Di ba ang ganda? Walang liko-liko mga
Nice.
kasower. Yan, oh. Wala siyang liko-liko. Madali lang mag, mga kasower mag one sixteen sa napakadali. Tanggalin mo lang to. Tapos mas madali pa ikutin mga kasower. Malinis pa, malinis pa tingnan. Hmm. Thank you po mga kasower.